Hello po sa ating mga mag-aaral. Today we will discuss changing mixed number to improper fraction. So napakahalaga po na master natin ang skill na ito ng pagpapalit o pagbabago ng mga mixed numbers para maging improper fraction. Dahil ito po ay kailangan sa iba't ibang pagsosolve sa operations ng fraction. So, una, identify muna natin ang parts ng mixed number. Meron tayo ditong halimbawa. So, this is two and one-third. Identify muna natin ano-ano ba ang parts ng mixed number. So, itong number two na nakikita natin na malaki, yan ay ang tinatawag na whole number. Yan, letter W for whole number. At itong fraction form na ito, sa tabi ng whole number natin, ang nasa itaas ay ang tinatawag natin na numerator, at ang nasa baba naman ay ang tinatawag natin na denominator. Okay? So, sa pag-change ng mixed number to improper fraction, sundan lang natin ang ating formula na denominator times the whole number plus the numerator all over denominator. So, tignan ulit natin itong ating mixed number. Alin ba dyan ang ating denominator? Sabi dito, ang ating denominator ay ang number three. So, papalitan lang natin si letter D ng number three. Then, sabi dito, times, ano ba ang ating whole number? Ang whole number natin ay ang number two. So, three times two plus, kopyain natin ang plus, numerator. Ano ba yung numerator natin sa given natin? Ang numerator natin ay ang number one. All over denominator. Ang denominator natin ay ang number three. Yan. So, pwede na natin itong isolve. three times two, that is six. Plus one, that is seven. All over, copy the denominator, three.
So, ito na ang ating improper fraction. So, ibig sabihin, si two and one-thirds ay katumbas ng improper fraction na seven over three. Ngayon, gumawa pa tayo ng ibang halimbawa para mas maintindihan pa natin ang ating pinag-aaralan sa oras na ito. Halimbawa, ang ating mixed number ay five and two sevenths. Sundan lang natin ang ating formula. Denominator times the whole number plus the numerator all over the denominator. So, ano nga ulit ang ating denominator sa ating given? Ang denominator natin ay seven times, anong ating whole number? five. Plus, anong ating numerator? two. All over, anong ating denominator? seven. So, isolve na natin. seven times five is equal to thirty-five. Plus two, that is thirty-seven. All over, copy the denominator, seven. So, ang improper fraction form ng five and two sevenths ay thirty-seven all over seven. So, nawa, marami tayong natutunan sa oras na ito. Maaari ninyong subukan sa inyong mga notebooks ang ating mga halimbawa na ipinakita ngayong oras na ito. Maraming salamat at patuloy nyo lang na subaybayan ang ating mga videos para mas madali pa nating matutunan at mabalikan ang ating mga aralin sa Sipnayan.
I sound really fine.
Thank you! Hanggang sa muli!
아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는.